Ano ang computer virus at paano ito gumagana? Alam mo yung kapag may nagsasabing nagka-virus ang computer ko? Hindi ito sakit ng tao, pero parang ganoon ang epekto. May malisyosong software na pumapasok sa sistema, nagtatago, at sinusubukang mag-infect ng apps at files. Ginagawa nitong mas madaling atakihin ang computer. Ipapaliwanag ko kung ano ang computer virus at paano ito kumikilos sa paraang madaling maintindihan. Ano ang computer virus? Ang computer virus ay programang ginawa para manira o manggulo sa iyong device. Para itong parasite, kumakabit ito sa lehitimong programa o file, at kapag pinatakbo mo ang programang iyon, nabubuhay ang virus, kinokopya ang sarili nitong code, at nag-infect pa ng iba pang bahagi ng sistema. Katulad ito ng biological virus dahil kailangan nito ng host para dumami at patuloy na kumalat. Paano ito kumakalat? Kadalasang nangyayari ang infection kapag nagda-download ka ng infected na file, email attachment, program mula sa kahina-hinalang sites, files mula sa VSE o external devices, o kapag nagbubukas ng mapanganib na web pages. Kapag binuksan o pinatakbo ang infected na file, nag-activate ang virus. Ano ang kayang gawin ng virus sa computer? Kapag naka-install na, maaaring gawin ng virus ang mga sumusunod na problema. Mag-copy ng sarili at mag-infect ng iba pang files o programs. Masira o mabura ang mahahalagang data, mag-corrupt ng mga file. Pabagalin ang computer, mag-freeze o magpakita ng kakaibang behavior. Magnakaw ng personal na impormasyon, passwords, bank data, private files. Minsan payagan ang criminals na kontrolin ang computer ng remote. Mga uri ng virus, higit sa isang mananakop. Maraming klase ng virus, bawat isa may sariling paraan ng pag-atake. Ilang halimbawa. File executable virus, nag-infect ng programs na pinapatakbo mo. Boot virus, pumupwesto sa boot sector at umaatake bago mag-load ang system. Script macro virus, nagtatago sa documents o scripts at nag-activate kapag binuksan mo. Ransomware, nag-encrypt ng files at humihingi ng ransom. Resident virus, nananatili sa memory at naghihintay ng tamang oras para umatake. Bakit tinawag na virus? Dahil, tulad ng biological diseases, ang mga programang ito ay dumadami, nag-infect ng ibang files, at kumakalat sa ibang computers, minsan hindi mo napapansin. Kailan natutulog ang virus at bakit minsan hindi mo namamalayan? Maraming virus ang tahimik lang, kumakabit sila sa system at naghihintay hanggang buksan ng user ang infected na file o program. Doon pa lang nila ginagawa ang kanilang malicious actions. Kaya posible na ma-infect ka nang hindi mo agad nalalaman. Paano protektahan ang iyong computer? Upang maiwasan ang problema, sundin ang ilang mabubuting gawain. Mag-install at mag-update ng maayos na antivirus. Iwasang mag-download mula sa unknown websites o magbukas ng suspicious attachments. Mag-ingat sa paggamit ng ESC o external media, maaaring infected ang mga ito. Panatilihing updated ang operating system at programs dahil nag-ayos ng security flaws ang updates. Buod, bakit mahalagang malaman ang tungkol sa virus? Ang pag-alam kung ano ang computer virus at paano ito kumikilos ay tumutulong para makita mong totoong banta ito, hindi lang malabong panganib. Kapag naintindihan mo kung paano ito pumapasok at ano ang kaya nitong gawin, mas madaling umiwas sa seryosong problema, maprotektahan ang data mo at gumamit ng computer ng panatag. Gusto mo bang malaman kung paano malalaman kung infected na ang computer mo? Maaari rin kitang tulungan doon.